Naku, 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 nanginginig pa po ako. Pasensya na.
Baldo, nakita mo ba si Arthur?
Po. Si Arthur, kakaalis lang po, Mang Ernie.
Nako, eh... Magpapaalam sana ako. Sana eh, makaalis ako na maaga ngayon.
Mang Ernie naman, kung kailan may customer, saka pa aalis.
Eh, emergency lang eh. Kailangan dalawin ko si Beth sa ospital.
Nanay ni Andie, nasa ospital po.
Eh, hindi mo ba nabalitaan? Nasaksak nung isang araw.
Kawawa naman si Andie.
Huh. Eh, ikaw, aawa nga. Lalo na ngayon. Ay, anong gagastusin noon? Ay, wala naman siyang trabaho. Tinanggal. Oh.
Kasalanan ko to eh. Kasalanan ko lahat ng to eh.
Ano ba pinagsasasabi mo?
Mang Ernie,
Oh.
ako po yung nagpasok ng foil dun sa microwave, hindi si Andie.
Ha?
Anong sabi mo? Anong sinabi mo? Ikaw ang naglagay ng foil sa microwave?
Opo, bossing. Ako po yung nagpasok ng foil dun sa microwave kaya nagkagulo dun sa opening. Nakakulang po talaga ni Andie. Pero ang totoo, ako po mali. Hindi si Andie. Aray!
Igago ka pala eh. Eh, pero mo pinagbintangan yung tao, wala kang sinasabi.
Sorry na po. Sorry. Takot po kasi ako eh.
Kawawa si Andie. Wala siyang kasalanan pero pinagbintangan ko siya.
Eh, talagang kawaawa yun ngayon. Kailangan, kailangan niya ng pera.
O bakit oh, Mang Ernie? Ano nangyari kay Andie?
Nasaksak ang nanay niya.